Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. This happened in the early 2000s. We are from Puerto Princesa City, sa city proper, but the story took place in one of the rural areas. He was in the first grade when it happened, so here it goes. Early 2000s, nawala ng trabaho ang papa niya, kaya umuwi siya sa bukid nila kung saan naiwan ang family niya. To support the family, humanap ng mapapasukang trabaho ang mama niya, nakakita naman at nakapasok siya bilang maglalako ng paninda sa mga maliliit na tindahan. Medyo malayo pa rin yung bahay ng kasama niya, sumakay sila ng bus at pagbaba, umakyat pa ng bundok. Mga 30 minutes na lakaran. Compound yung tinitirhan ng kasama niya, at yung mga tao doon walang mga damit pantaas. Ang mga lalaki at kakaiba tumingin, parang nanunuri. Naghain yung nanay ng babae, paksil na isda na may malapot na sabaw. Hindi gusto ng mama ni Nick yung ulam dahil tingin pa lang kakaiba na sa sikmura. But still, kumain siya ng kaunti dahil nga nakakahiya naman. Everything went well at nakauwi naman siya ng buhay. Nung dumating ang gabi, sumakit ang sikmura ng mama niya, nawala naman at nakatulog na sila. Pero around midnight, nagising sila dahil nag-sleepwalk yung mama niya, gusto lumabas ng pinto, pero pinipigilan ng papa niya. Sa labas ng bahay naman nila parang may mga taong naglalakad at sa silong may baboy. Ilang gabing ganoon ang mama nila at nakita nilang magkakapatid yun dahil sa iisang kwarto lang sila natutulog kasama parents niya. Tuwing nangyayari yun, sumisigaw ang papa niya sa kung sinumang nasa labas ng bahay nila na tigilan na sila. After ilang days, nakahanap sila ng albularyo, dinala doon ang mama niya. At ayon nga sa albularyo, inaaswang siya, may ipinakain raw sa kanya at galing sa pagkain na yon, may namuong something sa loob ng sikmura niya. Noong nagamot yung mama niya, isinuka niya yung something at sabi ni Nick, mukha raw tuko. Kaya kayo, huwag kain ng kain kung saan-saan, lalo't di nyo nakita kung paano ginawa. Noong 2016, nakaipon sina mama at papa ng pera para makauwi kami sa Palawan. Gusto kasi ni mama na makilala namin ang mga kamag-anak namin sa kanyang panig at syempre, gusto rin niya na makilala kami ng mga tao roon. Huling nakita si mama doon noong dalaga pa siya, kaya nais niyang ipakilala sa kanila ang kanyang mga anak. Nakarating kami galing sa Cebu Pacific papuntang Puerto Princesa, na tumagal ng halos isang oras at kalahati.
Nagstay kami sa city ng 3 araw para magpabook ng kwarto sa hotel kung saan namin ilalagay ang aming mga gamit at mag-arkila ng sasakyan para sa aming biyahe. Hindi kasi sa city nakatira ang mga kamag-anak ni Mama, malayo sila sa city. Nakatira sila sa mga isla na sabi ni Mama ay sobrang layo. Kinabukasan, pagkakuha namin ng sasakyan, umalis na kami ng 7 a.m. Dala lang namin ay ilang damit. Nakakatuwa yung part na unti-unti na kaming lumalayo sa city dahil paunti na ng paunti ang mga tao sa daan at ang mga pamilyang sasakyan o mga pribadong kotse ay napalitan na ng mga 10-wheeler truck na may mga kargang troso at mga shuttle van na puno ng turista papuntang Coron o sa ibang parte pa. Yung dinadaanan namin na mula sa aspalto ay naging graba at pagkatapos ng 3 oras sa biyahe, naging maputik na ito. Bago kami makarating sa Pangkol, nadaungan ng mga maliliit na bangka, naging maalikabok na ito hanggang sa punto na zero visibility na at malubak. Nagreklamo na ang aking kapatid na babae na maarte. Nang makarating kami sa Pangkol, nakita ni Mama ang kanyang kaibigan na nakatira malapit sa daungan. Nagkwentuhan sila ng ilang minuto. Ang mautak kong nanay, nagkwentuhan daw siya para makahingi ng pabor na kung pwede muna naming iwanan ang sasakyan namin doon. Pumayag ang kaibigan ni Mama. Halos 7 oras ang biyahe namin papunta dito. Sumakay na kami sa bangka na natawaran ni Papa ng 1,000 para ihatid kami sa Pirates Island. Halos 2 oras na kami sa bangka at sinusulit ko na agad ang tubig dahil nakalawit ang aking paa sa gilid. May natatanaw ako sa malayo na hindi ko malaman kung ano dahil malabo ang aking mata. Ang nakita ko ay malaking buntot na kulay berde, sigurado ako. Sinabi ko agad ito kay Mama pero bago pa siya nakasagot, sumali sa usapan ang aming bangkero. Tinanong niya ako kung sigurado ako, sinagot ko ng oo, dahil kitang-kita ko naman ito at alam ko ang pinagkaiba ng bagay na nakita ko sa buntot ng dugong, whale shark o balyena. Sinabi ni Kuya na kapag nakakita ka raw noon, may masamang mangyayari sa inyo o may masamang mangyayari sa ibang namamangka malapit sa pinagkakitaan. Pagkatapos ng ilang oras na pagbabangka, nakita namin ang mga lumulutang na gamit at pagkain. Natanaw namin sa malayo na may lumubog palang maliit na bangka sa hindi kalayuan. Mga dayuhan sila, naka-life vest naman sila at marunong lumangoy. Natawa ako dahil nagkatotoo ang sinabi ni Kuya at kinilabutan ako sa parehong oras. Kinawayan sila ng aking kapatid na masaya silang sinagot ng malawak ng ngiti. Nakakita rin daw yung isang turista ng babae na lumalangoy sa ilalim.
Sinabi niyang babae dahil nailarawan niya na may mahabang buhok at sumingit yung kasama niya. She said she saw a mermaid, but that's crazy for her to say. Hindi ko alam pero naniwala ako. Sinong matinong tao, lalo na babae, ang lalangoy sa gitna ng dagat sa oras na 2:30 ng hapon kung saan tirik na tirik ang araw at kalagitnaan ng summer? Tumulong sina mama at papa na mamulot ng mga gamit ng mga turista na lumulutang-lutang. Nagpasalamat sila sa amin at kami nagpatuloy na sa aming destinasyon pagdating ng isa pang bangka nila. Napansin namin na biglaang nagdilim ang panahon. Malayo-layo na kami nang maalala ko. Ako at yung isang babaeng turista ang nakakita ng sirena. Dalawa kami. Ibig sabihin, may isa pang maaksidente. May out-of-town trip ang magbabarkada. Partner-partner sila. Parang tatlong pare sila sa trip. Papunta sila sa isang sikat na tourist attraction sa Pilipinas at kailangan nilang sumakay ng eroplano para marating ito. Hindi ko na sasabihin kung anong lugar, baka mahalata nila na kinwento ko. Kaya ayon na nga. Dumating yung araw na dapat ay lilipad na sila, ngunit sa hindi malamang dahilan, na-cancel ang flight nila. Hindi rin nila maiparebook para sa ibang oras dahil huling biyahe na ito. Ang alok sa kanila ay flight para sa ibang araw. Lahat sila ay nagtatrabaho na, kaya ang karamihan sa kanila, limitado lang ang mga araw na available para sa bakasyon, hindi na nila kayang mag-extend ng mga araw ng bakasyon at isa pa, na-arrange na lahat ng mga biyahe nila pati hotel. Kaya yung isa sa kanila, tawagin natin siyang Liza, ang nag-suggest na ituloy na nila ang trip. Hindi ko alam kung paano nila naayos yun, pero napagkasunduan na nila na magbarko na lang para lang makarating sa lugar na dapat nilang puntahan. Nakarating sila sa isla pero kailangan pa nilang sumakay ng isa pang bangka para sa kanilang tunay na destinasyon. Nakausap nila ang isang bangkero at tinatawaran nila ito. Si Liza ang nakikipag-deal sa bangkero at talagang binabarat niya. Medyo may katarayan din kasi si Liza. Tumatawad siya hanggang sa punto na palugi na. Sa huli, napapayag din nila ang bangkero. Pero bago sila tumuloy, nagdesisyon sila na kumain muna dahil huli na at gutom na silang lahat. Sa isang karinderya sila kumain. Hindi naman daw gaanong kasarap ang mga ulam doon pero si Liza, sarap na sarap. Kahit pagkatapos nilang magbayad at umalis sa karinderya, iyon pa rin ang bukang bibig ni Liza. Tinatanong pa niya ang kanyang mga kasama kung nasarapan ba sila, pero sinabi lang ng iba na okay lang ang pagkain. Parang wala namang espesyal.
Pero parang pinipilit pa rin ni Liza ang kanyang mga kasama para mag-agree sa kanya na masarap nga. Nagtataka na ang kanyang mga kasama kaya umuo na lang sila para matapos na. At doon na sila nakarating sa kanilang destinasyon. Nagstay sila doon ng 4 na araw. Sa kabuuan, naging maayos naman. Nagawa nila lahat ng mga aktibidad na gusto nila. Nag-enjoy silang lahat. Maraming mga tanong ang lumabas dahil sa pangyayaring ito. Ilan araw matapos nilang bumalik, bigla na lang sumama ang pakiramdam ni Liza. Kinagabihan, bigla siyang nagsusuka ng dugo. Dinala nila siya sa ospital. Sabi nila, sakit sa lapay daw. Okay pa siya noon at nakakausap pa. Pero pagkatapos ng 2 araw, hindi pa rin gumagaling ang kanyang kondisyon. Pero may mga kaibigan na bumibisita sa kanya at nakakapagpatawa pa daw si Liza. Tinatanong ng mga kakilala niya na nalaman na nasa ospital siya kung may pinuntahan ba siya. At sinabi nga na galing siya sa out-of-town trip. May isang nagsuggest na ipaalbularyo daw. Baka may nagalit sa kanya. Hindi naniniwala ang kanyang pamilya sa ganitong bagay pero sinubukan na rin nila dahil wala namang mawawala. Ang albularyo na kanilang kinausap ay sinabi na wala naman daw siyang nakitang masama. Pero napansin ng mga kasama niya na parang may hindi sinasabi ang albularyo. Hindi na lang nila pinansin ang inasta ng albularyo dahil baka ganun lang talaga siya. Pagkatapos nilang lumapit sa albularyo, biglang lumala ang kondisyon ni Liza. Bigla na lang nagkaroon siya ng seizure, paulit-ulit na nagsusuka ng dugo, at kinailangan na siyang lagyan ng tubo. May isang kakilala sila na may kaalaman tungkol sa mga kulam-kulam na iyon. Tawagin natin siya na Corazon. Nagalit siya nang malaman niya na pinakonsulta sila sa albularyo. Sinabi niya na kung sino man ang gumagawa nito sa kanya, lalo lamang siyang nagalit. Sinabi niya na hindi tatagal ng isang araw at papatayin na si Liza. Pinakiusapan nila si Corazon na tulungan sila, ngunit natakot siya dahil mas malakas daw ang kumukulam kay Liza. Ayaw niyang madamay. Bigla na lang nawala ang kanilang kakilala na ito. At nagkatotoo nga ang sinabi ni Corazon. Kinabukasan, binawian na ng buhay si Liza. Coincidence lang ba na hindi na dapat matutuloy yung out of town nila? Posible kayang nakulam si Liza ng mamang bangkero? At anong meron sa nakain ni Liza sa karinderya? Maraming mga tanong ang lumabas dahil sa pangyayaring ito. Pero ang pinakamahirap na tanong ay, paano magsisimulang muli ang isang pamilyang nawalan ng anak at kapatid ng dahil sa isang pagkakataong marahil ay tao lamang ang may gawa?
Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.